Hello 18s, bankable at reliable source online newspaper na Bandwagon Asia, nakisimpatya din pala sa cancellation ng concert ng ating boys SB19 sa Japan. Kaya naman nag-publish sila ng articles na kung saan na canceled na at rescheduled ang ticket ng Japan concert ng SB19. Ito ay rescheduled 2024 soon. You bring out the best in all of us, Pablo, Justin, Stell, Josh at Ken. At hopeful sila na sana next time ay mag-celebrate sila sa tagumpay sa pamamagitan ng concert, shows, international man o lokal.